And for more info.
<laughs>
Shout out to my friend.
Kung nasan man kayo, dyan na lang kayo.
Okay.
Shout out, shout out.
Okay.
Shout out kay Nanay Isay ko ah.
Ah, sige. Sino shoutout nyo, guys?
Si Aubrey, hanapin mo si Aubrey.
Shout out kay Aubrey. Aubrey, mahal na mahal kita, Aubrey. Bantayan mo si Baby Angela, Aubrey ah.
Ay, si Baby Angelo.
<laughs> Oh, sige. Ma'am, excuse po. May ticket na po ako. Saan po yung next pila?
Ano pong ticket niyo, ma'am?
To go.
Eh, papaano niyo pa po yung ticket niyo sa taga-Togo?
Ah, do pa. Sige.
Opo.
Tapos papa-x-ray gamit.
Tapos, opo, hindi. Tapos, pag nakapunta kayo sa ticketing ng 2GO, may piniprint yata sila doon, sir. Dito naman po sa ano, terminal ticket, 30 pesos.
Okay.
Tapos, diretso na pasok, x-ray ng gamit mo sa x-ray machine.
Okay. Thank you. Salamat.
Sure na yan, ha?
<laughs> Mga ano. Pero more on music kasi ako eh. Music. Pero pangarap ko dati, basketball player. Kaso hindi ako pinalad maging basketball player. Sa ibang tadhana ako nilagay ng Diyos eh.
Mga ganun talaga. Sa akin nga, kala ko para sa akin yung iba rin.
Ano pa? Humuhugot si sir ah. Humuhugot yan. Ganon talaga sir pag ano, may mga bagay na hindi talaga sa atin para sa atin, wag natin pilitin.
Ang masabi mo daw, malas lang.
Yun, totoo yan. May tawag dyan sir, yung ano eh, may timing. Perfect timing.
Tignan mo yung buhok mo, di para sa'yo, umalis eh.
Wow! <laughs>
Matagal na lang ka?
Pero hindi kayo MPBL sir.
Sila sir.
Sila lang. Parang selection lang, pupunta lang kayo sa ibang lugar.
Guys, and for more info.
<laughs>
Shout out to my friend! Kung nasan man kayo, dyan na lang kayo.
Okay.
Shout out, shout out.
Boyet, boyet, boyet.
Okay.
Shout out kay Nanay Isay ko ah.
Sige. Sino sa shoutout nyo, guys?
Si Aubrey, si Aubrey.
Aubrey, Aubrey,
Si Aubrey, hanapin mo si Aubrey.
Aubrey!
Oh, si Aubrey.
Shout out kay Aubrey, Aubrey, mahal na mahal kita Aubrey. Bantayan mo si Baby Angela Aubrey ah.
Ay, si Baby Angelo.
Sige.
Shoutout sa'yo, sir. Taga saan po kayo, sir?
Maynila lang, sir.
Maynila lang po kayo.
Oo, Maynila lang kami.
Okay. Shoutout sa'yo. Nice to meet you, sir.
Ay, shout out po.
Upload ko to, sir.
Sige, sir.
Bye.
Kasi sa inyo dahil kontrata-kontrata yan eh.
Oo nga. Mag-vlog ako, sir, ah.
Oo.
<laughs> Record.